Mga kababayan, may lupa na ba ang mga magsasaka? May nakabubuhay na sahod na ba ang mga manggagawa? Ang mga manggagawang kontraktwal, regular na ba? Nagmura na ba ang bigas? May pagkain na ba sa bawat mesa? Sa Chacha ni Marcos Jr., naniniwala ba kayo na magmumura ang singil sa kuryente at tubig?
Sa problema lang sa siyempre sa trabaho bilang babae, ang hirap siyempre nanay ka, hindi ba? Bago ka umalis ng bahay, ayusin, mag-asikaso ka muna ng mga gamit ng mga estudyante mo, 'di ba? Kaya pagod na pagod ka pagdating sa PUP, trabaho, yun. Maghapon ka nga nagtatrabaho. Pag-uwi mo, ganun pa rin, <laughs> trabaho.
Hindi po chacha ang sagot sa kagutuman ng mga manggagawa. Kung hindi po regular na trabaho, trabaho sa Pilipinas at higit po sa lahat, nakabubuhay na sahod. Kung tayo po ay mayroong sapat at nakabubuhay na sahod, sinong nanay ang iiwanan sa tahanan ng walang kasama ang kanilang anak at magtitiis sa ilalim ng araw? Kung hindi, palagi nating iisipin, mas mabuting mamatay ng may ginagawa kaysa mamatay tayo sa gutom.
Yung pinakahuli namin na welga, umabot kami ng 7 buwan, 'di ba? Napakahirap ng kalagayan namin noon kasi siyempre wala kayong sahod, wala kayong pambayad sa kuryente, tubig. Kasi hindi naman kami pwedeng ano nga sabihin namin regular kasi tuwing mag-bidding, 'pag ginusto ng agency nga alisin kami, alis kami. Pero dahil nga sa may samahan, may union, yun, nilalaban namin sa sama-sama na pagkilos, yun, natatagumpayan, nababalik kami, kami pa rin hanggang sa ngayon.